Hello, magandang gabi po sa ating mga O F Ws, saang sulok man kayo ng mundo at sa ating mga kababayan. Pakishare po ang ating live para po uh, marami ang maging updated. So habang inaantay po natin yung iba po, iba pa nating mga O F Ws, comment po kayo sa panig kayo ng mundo para mabati ko po kayo. Ayan. Share, share, share. Share po natin. Ayan po. So, yung mga naka-tune in na, batiin muna natin. Ayan. Hello, kay Sel Carino, watching from Japan. Konbanwa, karating lang sa Amada Hotel, Fauzia Ibrahim. Kamusta po dyan, Ma'am Fauzia, sa inyong hotel? Anong quarantine hotel kayo? Naasikaso ba kayong mabuti? From Lebanon, si Melissa Malveda Sumera. Watching from K S A, Herbert Udtuhan. From Afghanistan, may nanonood din po doon, si Mark Castillo. From Jeddah, Cristel Miles Cortez Castro. Hello po. From Abu Dhabi, Lynn Peka. Good evening from Singapore, si Bing Dehecacion. Abu Dhabi, Sweetie ko, Irene. Ayan, and from Hong Kong. Hindi ko maintindihan yung pangalan. Ayan, sabi ni Rihanna Jean Leaban. Hello ma'am, thank you sa pag-renew ng O W A membership ko. Ay, hello! Rihanna Jean Leaban. Ayan, siya po yung uh, nanalo ng ating paraffle ng renewal ng O W A membership. Si Jean ay nasa Saudi. Ayan, so sa mga O F Ws natin na hindi alam kung active or inactive O W A member sila, pwede nyo pong malaman yung status ng membership nyo. Paki-download po ang O W A mobile app sa inyong cellphone. Andoon yung instruction, makikita nyo kung kayo ay active or inactive. Kung wala pa kayong account sa ating O W A mobile app, meron doon sa ilalim sign up. Di ba parang Facebook lang yan. So sign up, tapos magre-register po kayo. Pifill up pa nyo yung mga impormasyon na kailangan doon at padadalahan kayo ng confirmation sa inyong email para ibigay ang inyong username at password. Okay? Bakit importante na yung ating mga O F Ws abroad ay maging uh, active member ng O W A, na ma-renew ang kanilang membership dahil po, uh, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, hindi natin alam kung ano mangyayari, kailangan may protection tayo. Okay? one thousand two hundred fifty pesos lang po kada tao, kada dalawang taon na yan. At uh, mas marami po kayong mapapakinabangan at uh, na mga progra- programa, benepisyo, serbisyo kaysa sa kayo ay hindi aktibong member. Okay ba yun? Okay. So, ang update po, good news, di ba? Kasi nga marami tayong mga kababayan na gusto nang umuwi dito sa ating bansa. Pakipusuan nga kung okay ang ating audio.
Okay, puso, puso, puso. Ang ating mga kababayan abroad, gusto na umuwi, gusto na magbakasyon, at uh, sinasabi daw ng kanilang employer ay sarado daw ang airport o walang flight. Unang-una, hindi po sarado ang ating paliparan. Open yan. At hin- hindi naman po nakakancel ang flights. Nababago lang po, namumove, nauurong, nababago yung inyong booking dahil uh, sa dami ng gustong umuwi. Kaya ang nangyayari po, binabago ng airline nyo yung inyong booking ng inyong ticket. Hindi yon canceled. Halimbawa, hindi kayo makabiyahe ngayong February twenty-five, nauurong yan, halimbawa, November, o namumove ng February twenty-seven, ganoon po. Pero wala pong canceled flight. Tuloy-tuloy po tayo. Sa kasalukuyan po, ang pinapayagang makalapag na numero ng mga pasahero sa ating mga paliparan ay three thousand passengers, okay? At kadalasan po, two thousand ay O F Ws. So out of uh, three thousand, dalawang libo O F Ws dyan. Yun po ang bilang ng ating mga O F Ws na inilalagay po natin sa mga quarantine hotels natin. Okay. So, kanina po nagkaroon ng uh, meeting ang uh, One-Stop Shop, One-Stop Shop Repatriation on the Management of Returning Overseas Filipinos and O F Ws. Mula three thousand ay iaangat pa, dadamihan pa ang uh, numero ng pasahero na tatanggapin ng ating mga paliparan dahil nga marami ang gustong umuwi. Okay? So good news po yan. Pangalawa naman po, mer- meron tayong mga O F Ws na meron ng swab test result, may B O Q certificate na, pero hindi po nakabiyahe ngayong araw na ito dahil sa canceled flights.
She's got the callback ringtone.
Dahil nga po sa bagyong Auring. So, ang na-cancel po kanina ng mga flights ay Zamboanga, Butuan, Cagayan, Tagbilaran, Dumaguete at Cebu. Uh, kaya hindi po nakabiyahe yung ilang ating mga O F Ws dahil nga sa bagyong Auring. So hopefully po, uh, bukas ay okay na po. At syempre po, um, tayo po ay uh, nagpapahatid ng ating simpatya sa ating mga kababayan na binaha po dyan sa Surigao del Sur. At syempre tuloy-tuloy po ang uh, L G U, ang interagency, ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagtulong po sa kanila. So nakita po nyo dito sa ating caption yung mga emails kung saan nyo pwedeng ipadala yung mga concerns po ninyo. Unang-una po, salamat sa Philippine Coast Guard, ayan, sa P C G, sa SWAB team. Yun yung tawag nila sa kanilang team, ano? SWAB team. Sila yung umiikot sa mga quarantine hotels para maswab po yung ating mga O F W, sea-based o land-based, diba? Ating mga O F Ws, mga seafarers din.
Uh, sa ngayon po ay on uh, on the on the day, on the day itself talaga nasa swab, on schedule.
Calling Madison right now. Everybody has these cool ring lights.
Sa ngayon po on schedule nasa swab yung ating mga O F Ws. Siguro kung madelay man lang ito ng uh, isang araw, pero up to date po sila. Okay? So sa ika-anim na araw, dapat ay isa-swab na kayo. Ang inyong arrival date, yun ang day one.
Ah, I was hoping she had a quick.
So bibilang kayo ng day one mula sa pagdating niyo sa Pilipinas. Pagdating ng day six, ang uh, numero ng pasahero na tatanggapin ng ating mga paliparan dahil nga marami ang gustong umuwi. Okay? So good news po yan. Pangalawa naman po, mer- meron tayong mga O F Ws na meron ng swab test result, may B O Q certificate na, pero hindi po nakabiyahe ngayong araw na ito dahil sa canceled flights.
Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message when
Dahil nga po sa bagyong Auring. So, ang na-cancel po kanina ng mga flights ay Zamboanga, Butuan, Cagayan, Tagbilaran, Dumaguete at Cebu. Uh, kaya hindi po nakabiyahe.